Nag-crave nga ni yung kapatid ko kaya naman apagluto natin siya ng chicken lollipop with potato. Syempre kasama na din yung aming tanghalian iba para naman makatipid sa mahal na mga ingredients. Kaya naman mga kaniknik ay ginamit ko nga ni palang manok ay Magnolia Premium Quality Drumstick. Ay mga kaniknik, ako'y may akwento sa inyo, konting patalastas laang at talaga naman ang pamahiin din ng mga matatanda ay kapag daw at di tumagal sa usok habang nagluluto ay aba hindi daw makakasundo ang mga biyanan, ay salamat na lang at nakagasol kami. Ay by the way nga ni mga kaniknik, tama na muna ang kwentuhan, ay rin na nga ni tapos na magayat ng bawang at sibuyas at nahugasan ko na rin nga ni yung manok. Ay abay baka i-judge nyo ako, baka sabihin nyo ay hindi man lang hinugasan. Ay ano na rin sa kaniknik, di man lang hinugasan yung manok. Ay mabalik tayo sa ating nagawa. Ari na nga ni mga kaniknik, nilagay ko na yung bawang, sibuyas, laurel, kaunting asin, at syempre alagay din natin ng kaunting bitsin. Kaunti lang mga kaniknik hat, baka matigok na makain rin sa sobrang dami ng alagay. At syempre sabi nga ni Chef Hazel, lagyan ng lawasa. Idinilagyan ko pagkatapos nga ni isa lang ay naghanap ako sa bakuran ng patatas. Ay aba, ay puno ng talong. Ay abay, magaling namunga ng patatas. Saan ka nakakita ng ganyan? Ay di nila ang man sa aming bakuran. Ari na nga ni mga kaniknik, makalipas nga di ng one thousand days ay abay nabulwak na ang ating nilagang manok. At nung medyo malambot-lambot na nga ni yung manok ay nilagay ko na rin yung patatas ay para naman hindi sayang yung gasol. Mindset ba? Mindset. Mga ilang minuto nga ni mga kaniknik ay inahon ko na rin sa kahirapan yung manok. At syempre medyo matigas pa yung patatas ay di abalik natin sa kahirapan. Ari na nga ni mga kaniknik, habang nga ni napalamig ko yung manok ay eri yung mga pinsan ko. Sarap ng buhay, sipi-sipi lang habang ako'y nagaluto. Ay Diyos ko naman. Ay nung malamig na nga ni yung manok ay bay sabi ko sa kapatid ko ay tulungan ako at di ko na carry ang aking pagod. Char! Matapos nga namin madurog ang manok at patatas, ari na nga ni ho at pinagsama-sama na namin yung mga sama ng loob namin ay este yung mga ingredients pala. Matapos nga namin pagsama-samahin ang ingredients ay na-mix together na natin ay hindi na nga ni pa ako makatiis na hindi lamutakin. E di nilamuta ko na, ay baka sabihin nyo hindi ako naghugas, ay abay naghugas ang inyong kaniknik, abay hindi gumamit din nga ni ako ng plastic glove, ay baka sabihin nyo kay balahura. Ari na nga ni mga kaniknik ay hindi ko na nga pala naipakita sa inyo yung isa-isang paggawa ng chicken lollipop ko at gawa ng iutusan ako din sa bahay, ay apo naman. Ay sabi nga ni sa akin ni ama kanina habang nakain kami, ay apagawa ko daw siya sa bagong taon ng sampung kilo, ay abaw naman, ang dami naman noon. Fast forward nga mga kaniknik ay ari na nga ni ho yung aking niluto na chicken lollipop with potato. Kaya ano pang iniintay nyo, magluto na rin kayo para sa inyong family. Thank you!